At saka sa mga reproductive organs ng mga lalaki. So, babae at lalaki, no, basta merong ihi na dumadaloy, espesyalista kami dyan, no? So, dapat alam nila kung ano yung urinary tract system. Ang urinary tract system is composed of the kidneys, left and right. Medyo kasing laki ng medyo nakatiklop na palad, no? Yan ang nagfi-filter ng dugo, no? Tapos yung na-filter niyang dugo, no, ang ipoproduce niyan ay ihi, no? Dadaan niyang ihi sa ureter, no? Tube yan, left and right. Mas manipis pa sa straw and bababa yan sa pantog, no? Yang ureter na yan, yan ang nag-uugnay dun sa kidney saka sa pantog. Yung pantog or urinary bladder, storage siya ng urine. Parang yung balloon, no? Napupuno ng ihi, nag-e-expand and then pipiga. Sa baba ng balloon nakaikot yung prostate sa lalaki. Lalaki lang ang may prostate, ang babae wala. Tapos lalabas yan at dadaloy sa tinatawag na urethra sa lalaki. Sa babae, maiksi lang yung urethra. So, anywhere along the tract, kung merong infection, no, yan ang tinatawag nating urinary tract infection.
Ayun.
Meron ngang mga sub names pa yan eh. Kapag kunwari ang infection ay nasa kidney, ang tawag doon ay pyelonephritis. Kapag nasa ureter, ureteritis. Kapag nasa pantog, namamaga, cystitis, no? Kapag nasa daanan ng ihi, no?
Teka, James, James.
Urethritis.
Oo, bago ka umalis eh, pakikuha mo nga yung isang ano ni Doc para makita natin kung ano yung sinasabi ni Doc na mga areas na yan. Ayan, ang mahiwagang kamay ni James.
Ah, okay.
Yung yan.
Ay, i-edit naman yan, no?
Oo.
Ulitin natin.
<laughs> Hindi, okay lang, Doc.
O yan, no? So, ito yung kidneys. Nakikita ba yan? Ay, kunin ko yung ball.
<coughs> Teka.
Okay lang ba yan?
O, ikat.